Ayun mga ano kasi yan si Master. Alang na ni Master. Yo, what's up mga kabida? Ayun, magandang araw, panibagong araw at isang mapagpalang araw na naman po sa ating lahat. So yun mga kabida, ayun, nandito nga pala ako sa bahay ni Master Atan. Ayun, yun sa mga naghahanap ni Master Atan, yun, nandito si Master. Master, kumusta?
Hello mga kabida. Bumalik na naman ako sa studio namin.
Welcome back, Master Atan.
At saka nagpapahinga lang muna. Dito yung gagawin namin, magmukbang kami ni Kabidang Joel.
Yun.
Ito yung kakainin namin. Yan.
Yan mga kabida, yan tinatawag na bantol dito sa amin. Iwan ko lang kung anong pangalan dito sa doon sa inyo. Ano to sa anong sa English yan, Brad?
Stonefish.
Stonefish. Ito pala yung tinatawag sa English na stonefish.
Ang laki.
Grabe, sobrang laki mga kabida. Yan ang nakuha ni Master kanina.
Kaya meron pa.
Ah, meron pa mga kabida. Yun.
Dalawang tagutungan.
Tagutungan. Siyempre, hindi mawawala tong puffer fish.
Yung butiti.
<laughs> Butiti mga kabida, puffer fish.
Ayan o, yung atay.
Yung atay ah.
Nagbitay.
<laughs> So yun mga kabida, yun ang imukbang natin ngayong araw na to. Yun ang ano, kasi si Master Atan nagtawag sa akin kanina, andun ako sa bahay. Sabi ni Master, punta ka dito dahil magmukbang tayo. Dahil meron akong na huling isda. Tulad na nga kanina mga kabida, yung pinakita ni Master kanina. Ayun. Grabe. Grabe mga kabida, sobrang sarap nito kapag i-ano natin. I-ano natin to mga kabida, ito yung tinatawag na tinapanan. Tinapanang tagutungan. Grill to mga kabida, parang grill na rin. <laughs> So yun mga kabida, ayun si Master. Gumawa, nagkalayo na mga kabida. Ayun, welcome back Master. Channel natin sa mga may naghahanap ni Master sa channel natin kung nasaan na si Master. Dito pa rin mga kabida. Meron lang konting pinagkakabalahan si Master.
Nagbabakasyon lang.
Nagbabakasyon lang si Master. At saka ano mga kabida, may pumasok kasi na bagyo dito sa amin. Pero hindi talaga nasintro itong Visayas.
Hindi na sentro itong Visayas mga kabida dahil andun sa yung punteriya ng bagyo. Talagang hindi talaga tumama sa ano, parang na side lang ng lupain ng dito sa Pilipinas. Doon sa ano, doon sa Luzon.
Luzon.
Yun ang punteriya. Pero apektado pa rin diri mga kabida dahil habagat, lumakas yung hangin ba.
Habagat.
Kaya yung mga mangingisda dito, hindi sila nagpapalaod mga kabida. Mukhang nagano muna sila, standby muna sila sa bahay nila. <laughs> Ayun. Mo nagikanta, kanta ni ano mga kabida, kanta ni Max Surban. Niglinaw na sa panahon. Mangisda og managat dayon. <laughs> Mo na ang mga buhay ng isang mananagat mga kabida. Kailangan talaga alam natin kung ano yung mga update sa pag-asa natin, yung panahon natin ba. So yun, ready ready na ang ating kalayo. Yan ang ginawa ni Master. Masarap to mga kabida.
Mag-ihaw-ihaw muna tayo.
<laughs> Mag-ihaw-ihaw muna tayo mga kabida. Yun ang masarap dito. Grabe. So yun, shout out sa lahat ng makapanood sa video na to. Shout out nga pala sa asawa ko na nasa Kuwait. Yun ang pinaka ano sa channel natin. Nung tawag doon, pinaka supporters ng channel natin yung asawa ko nasa ano. Hi Mang, ingat ka dyan palagi ha. <laughs> Yun.
Okay.
May shout out ka?
Shout out pala sa lahat ng mga viewers namin, saka yung lahat ng manonood. Saka shout out pala ni Ate April dyan sa Ormoc. At saka ni Sis Loila nandun sa Kuwait. Shout out po.
Yun. Yun ang mga shout out ni Master. <laughs> So yun, simulan na natin. Grabe, napakainit na mga kabida oh. Sobrang init na ng hinaling ni Master. Yun ang ano mga kabida, napakasarap sa inihaw yung pinakita ni Master kanina. Yun ang mas masarap sa ano, luto, inihaw talaga mga kabida. So yun mga kabida, pasensya na po kayo ha, dahil mukhang mga ilang araw na hindi kami nakapag-upload sa channel namin. So sa mga palaging nag-aabang dyan, shout out sa inyong lahat. Maraming salamat sa mga suporta. Lalong-lalo na sa mga legit supporters ng Avenidos Mananagat Vlogs.
Bumalik na naman kami.
So yan mga kabida, update namin kayo mamaya kung ito'y maluto na. Dahil habhaba na mga kabida, habhaba na. <laughs> Ano ngayon mga kabida, hapon na.
Mga 5 PM na yata ngayon. So yun mga kabida, update namin kayo mamaya. Huwag kayong bibitaw, dyan lang kayo. <laughs>
Yung dali ba? Atan, yung itlog kanero, yung itlog yun kani. Pagkaduha yung itlog.
Tuloy lang ang laban mga kabida, tuloy lang ang laban. Talagang meron tayong mga konting ano ba. So okay lang yun mga kabida. At least talagang ganyan talaga ang buhay natin. Meron talagang mga talagang ano ba, mga problema.
Ano
Ayun mga kabida, salang na natin. Ito yung puffer fish mga kabida. So sa lahat ng mga hindi pa nakakaalam, no, ingat lang tayo sa pagluluto ng puffer fish mga kabida. Talagang ang magluluto nito mga kabida, yung ano, professional lang. Ito yung mukbang namin ngayon. Alam na alam naman ng lahat na itong puffer fish ay nakakalason. Kaya ang nagluluto lang nito mga kabida, yung talagang expert, yung mga professional ba, katulad ni Master. Professional kasi yan si Master sa pagluluto nito. Kahit anong luto mga kabida, prito, ginataan, yun. Alam na alam ni Master yan. Meron pa tayong tagutungan at saka itong bantol, yung tawag na bantol dito sa amin mga kabida. Yun, nasalang na ni Master. Grabe. Sulit na sulit to mga kabida. Sa lahat ng mga sumusuporta, malapit na tayo mga kabida. Ilang hours na lang yung kulang natin. So sana sa lahat ng mga supporter ng Avenidos Mananagat Vlog, sana naman, sana naman mga kabida. <laughs>
Huwag niyo kaming bitawan.
Wag naman kayong bumitaw sa amin mga kabida. At sa ano, pasensya na kayo mga kabida dahil hindi mga ilang araw na hindi kami nakapag-upload ng video dahil nga sa yung sinabi ko kanina. Yun ang bantol. Grabe, sobrang sarap nito mga kabida.
Lumabas na yung atay.
Grabe itong nagbibidyoke dito mga kabida. Parang kanina pa umaga pa yan, hanggang ngayon hindi pa tapos. Naano kami, naabala kami ba, baka ano, hindi naman natin sila maano mga kabida dahil ano, kaligayahan nila yan. Wala tayong pakialam kung ano, dahil vlog natin to. Hindi naman natin sila madidiktahan. Yun ang ano mga kabida, baka makopyright kami. <laughs> Sayang yung video namin. So yun mga kabida, mamaya magmumukbang kami ni Master. Yun si Master. Welcome back Master Atan.
So yun mga kabida. Lutong-luto na yung mga imukbang natin. Yung mga inihaw natin, tinapanan mga kabida. Ready ready na tayo.
Kuha na inoon tay, suwaw, sakto na to.
So yun mga kabida. Ito yun mga kabida. Ito na yun mga kabida. Sausawan. Ayan, ito yung inihaw natin.
Pipino.
Yung tinapanan. Ayan, merong pipino. Grabe, kumpleto sa Ricardo mga kabida. Saka meron sausawan, syempre. Hindi mawawala tong sausawan natin. Syempre may kanin tayo. Ayun. Ayun na nga si Master, oh. Ready ready na. At saka, <laughs> ayun, ready to eat na tayo.
Ready to eat na mga kabida.
Wa man lagi to naon.
Opa.
Yan, simulan na natin. Yun, Brad.
Iyon pud na.
Yun, mga kabida, ready na tayo.
Yun mga kabida. Mag-pray muna tayo bago kumain. Amen.
Ano ba to?
Ayun, ready na.
Na clear kayo sa.
Kuha brad.
<laughs>
Eh,
Mga kabida.
Haba-haba na mga kabida.
kainan na mga kabida.
Yun. Bantol. <laughs> Ready ready na si Master.
Bantol.
Master.
Ano pre?
Bale.
Ayo pre.
Oh, yeah? Good.
Bar, panghunaw to ko.
Hindi na iana na kay.
Kantadon kay mga ta.
Yun.
Ikaw lang, baka panghunaw lang, apil ka kaon dali.
Na, ready na tayo. <laughs> Let's go.
Ay, sige agi diha.
Haba-haba na. Ayun mga kabida.
Kainan na.
Pa-support. <laughs> Grabe. Ito na.
Kay.
Kaon na kayo.
Siguro ka na magkaon. Dito ah.
Grabe.
Ma'am, tilaw na taning sinugbang.
Sinugbang bantol mga kabida.
Dali lang.
Yep.
Ato dapit kay.
Inihaw. Bantol.
Ihaw na bantol. Grabe.
Ano ba? Lami hindi.
Sarap.
Ay, tama.
Grabe, sobrang sarap mga kabida.
Lami ang Bombay.
Ang panglasa natin tong public service mga kabida. Pang ano natin, pang ano ba? Masarap boy. Sarap. Yun, ito lang talaga yung masarap na salo-salo.
Grabe talaga mga kabida. So.
Andito kami sa bahay ni Master Atan.
Talagang nakakatakam talaga to.
Pino.
Kain po sa lahat ng manonood. Kain.
Kain tayo, kain.
Kain tayo.
Grabe si Bunso. Kain pala to si Bunso.
Yan. Butiti.
Kauna niling.
Kain lang.
Sobrang laki.
Kamukha mo lang.
1 kilo, isang piraso, 1 kilo.
1 kilo.
Kabuangan man
Grabe ang laki.
Kain lang.
Parang adobong manok.
Kainin mong sarili mo.
Yung panit, tingnan nyo. Parang adobong manok.
Grabe kasarap nito. Mga pagkayami-yami, mga...
Ling oh. Kainin mo sarili mo, Ling.
Ayun, pagkayami.
Kabuka to ya.
Soy.
Napakayami.
Makan on.
Bulot, soy.
Ayun. Grabe.
Biswag din kay makuha kaling.
Bakas.
Hindi na ba kang aram sa video.
Ari nung kakilid ni tatay.
O, dire kaling.
Ato kakilid tatay ko.
Sarap.
So, ato ba? Nauwaw na puno dire ba dire?
Sulong sulong.
So dire so diha.
Dire kay.
Na, may kang kapusto diha.
Na. Ito yung pinakagwapo sa amin.
Yung masarap na salo-salo mga kabida, no? Grabe.
Tara. Tay.
Grabe talaga mga kabida, oh. Parang panit sa litson.
Bititin mo dito kung nakaon be. Kani ba to? Yara. <laughs>
Lipat na.
Bubong ko lang mag. Oh, sabi na kong ikugres ko.
Parang panit.
Mahaingon. Para makita gatay.
Yan na, Ling.
Muli na pagbilod ko eh.
Hindi na ito yapil.
Grabe.
Baga man dun. Ay, ay.
Ayun.
Laglag tuloy.
Sayang.
Malaglag to rin atay.
Atal.
Grabe, sarap. May bihod pa.
Siyos!
Ay, pero pagkuratag tanon.
Ano na, insakto nga estudyante. Study gyud. Ah, grabe. Ubos yung kanin natin mga kabida.
Unlimited rice, parang manginasal, unlimited rice.
Manginasal.
Mga inasal ba? Grabe to.
Kaunding, hindi kita das kamera.
Grabe, sarap.
Tungol.
Sarap boy. Pagutungan.
Hindi na, ayun na, sana pag
Ah. Wala.
para na siring.
Tungkay! Nasa ka?
<laughs> Tungkay. Yung aso niya. Grabe, naiwan yung pipino ba? Hindi napansin ang pipino mga kabida.
Talaga na mong yung pipino.
<laughs> Kanti ko pagling pinhanap ka.
Ah.
Sige ling, istorya po diya ling. Ngaon.
Kaon.
Klaro imongit.
Grabe, sobrang sarap talaga sa inihaw ba?
Kaon.
Kaon na rin mas.
Ling, ano yung kinain mo, Ling?
No, sorry. Hindi ka?
Busog na binsoy.
Pagbang business. Panit.
Bida.
Eh, ito ba nila ito dahil?
Sektor bitaw to.
Pakita di ba? Man po na nakita ng mga una na siya.
Again, again, again.
Ah, ubos talaga. Ubos na. Ah, ubos talaga. Ubos na ubos.
Naubos.
Titi ni?
Nagdalite rin.
Wala luto ma.
Eh, magluag ako ito. Doon po kamukha ka ng mga kuan. Palit ko. Ali, deren, skala deren.
Okay, sana.
Ay, grabe na.
Lumabas na ang ebidensya.
Nakuha na ako cellphone ma.
Oh, tara na.
Ano sa takuhaan?
Grabe.
Masanduga.
Unya ma.
Kung mahumalik kuan.
Umri na siga.
Suga na ako eh.
Kaunling.
Uy.
Grabe mga kabida. Pinapawisan talaga.
Pawis na pawis.
Pinapawisan ng maraming singot. Naubos ang kanin.
Ano ang kulang?
Masarap talaga.
Ito, atay.
Tay, tubig tayo.
Grabe kalami, sarap.
Hoy!
Ibig sabihin, masarap kasi.
No way.
Ha, ubos talaga yung kanin mga kabida.
Pwede rin na assignment ko eh.
No.
Grabe di ko.
No way.
Ang tagal.
Karen.
Yung money. You don't have to. No.
Oh.
Oh, gasi na ini ko na.
Ito man yung lagi ni <laughs> halin eh.
Ambe, ni kuman ni mo assignment.
Huwag naman unod na.
Kumusta ko nagtuon?
Kauling.
Oh, takit laman na.
Ubos talaga mga kabida, ubos.
Ubos, ubos.
Wala lagi kang kauntis kay.
Sarap.
Ubos kita. Kapuyag jogging kita gikan kilay padung bagakay.
Yun, grabe. Sobrang sarap mga kabida. Ubos yung kanin.
So you know, jogging.
5 kilo yung
Kinain.
Like ka na yan na eating.
kinain kanina. Ubos ba? Basta mga inihaw mga kabida. Grabe, sobrang sarap. Kahit busog na busog ka na, gusto mo pang kumain. Ah!
Grabe mga kabida.
May naiwan pa oh.
Naiwan ang mukha.
Mukha na lang yung naiwan.
Pwede. Oo. Ambi ba? Ambi kaya ako ang kuan ko ron.
Hindi na magagapon.
Hindi nga na ba di? Ambi kil.
Kuya mo pag-away yun, nag-vlog sila.
Sa mga magtuod. Pagtuod eh.
Tabang. Di kang buwang nga kab.
So yun mga kabida, kami na lang yung naiwan.
Bunit na ng adlaw.
Ano na yun? Yan ang gunit mo magkuhan. Ano na?
Tapusin na namin to mga kabida. Maraming salamat sa inyo ang panonood. Shout out sa lahat ng mga makapanood sa mukbang na to namin ni Master. Welcome Master Atan sa video na to mga kabida. So yun, shout out sa lahat. Maraming salamat sa inyo mga kabida. Ingat kayo palagi. <laughs>